Ah,
Wala kami sarili na rin. Oo nga, wala pa rin nakatira eh, no?
wala.
Wala pa rin. Inaayos pa yung kalsada nila sa taas. Ano lang, sa kakaiba. Hindi ka lang tindahan, no?
Ay, grabe. Sa mga sabi natin, no?
Ha?
Mga ano dyan ba? Mga ano lupa. Kita. Milyon ang ano dyan. Oh, magkano kaya ano dyan? Square meter, no?
Oo, 2,500 yata.
Yeah.
Narinig ko nung kay dito.
Grabe, no? Mas mahal pa talaga yan kay pagpabot ng ano, ma-develop ay yung dito.
Oo, oh, ma-develop to ah.
Mas times 2 pang presyo niyan.
Lalo na kung may magpapatayo na ng SM rito. Robinson. Kaya ano, kahit Pure Gold nga lang, sisikat na to.
Oo.
Dampa. Ambingan.
Yan, ano ito eh, kaya sa tayo, tagumpay. Wala kasi talaga cellphone eh, kasi.
Sa Tagumpay.
Oo, ang dami nila.
Oh?
Wala talaga cellphone kasi hindi ko pinadala cellphone.
Sayang, dapat kasi dinadala mo yung cellphone.
Eh, hindi ko dinadala sa akin eh.
Dapat dinadala mo nga eh.
Ang dami vlogger dyan naka-ano dyan.
Kaya katulad niyan.
Mga babae.
Hindi, pasok.
Sabi ko, sayang, hindi ko na ano. Sila ano, sila, basta,
What? Di ba may lagayan dyan ng mga ano, dyan oh, sa belt bag?
sila Hammerman, kasama sila.
Sayang.
Sila, iya,
Saan kaya applyan ng ano nun, tol?
Idol Moto.
Oh, lagi magkatandim yan si Idol mo, tol.
Oh.
Yung babae.
Ang ganda pala yung ano niya, personal.
Oo, ganda niyan. Basketball player yan.
Oo.
Oo.
Ang ganda to.
Magaling mag shooter pa.
Sabi ko, puta yung cellphone ko, di ko dala.
Sayang.
Dahil makita nila eh. Ang babait.
Dapat kasi, yan, dyan mo ilagay yung cellphone mo.
Eh, mababasa na ito eh.
Hindi, dito oh, sa taas.
Ang babait. Tol. Napakabait, tol.
Namimigay yun. Baka bibigyan ka ng helmet ba? <laughs> Kailangan ko ng helmet. Wala akong helmet eh.
Ah, mga ano lang yun, mga experiment lang yun na yun, yung mga nagmumotor na walang helmet.
Namimigay yun.
Hindi ba pwede?
Hindi, minsan din nagbibigay yan sila pag ano, makurso na danga. Nagbibigay yan sila.
Ang lalaki pa mga motor ng ginagamit nila. Ang lalaki ng motor!
Oo, mga big bike.
<laughs> Oh, big bike.
Mga big bike na. Oo. Napanood ko nga yun, napapanood ko yun.
Tuwang-tuwa.
Nakasubscribe ako dyan kay Idol Moto.
Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa ako, nakita ko sa personal to, ang ganda to.
Sa babae.
Kaso yung cellphone ko, sabi ko, puta yung cellphone ko talaga.
Ganda nun, Idol. Sexy pa nun. Sexy yun.
Ganda nga.
Dapat kasi dinadala mo.
Kala ko nga, Amerikana eh.
Parang Amerikano yun eh.
Dilaw pa yung buhok.
Oo, oh, blondie. Alas na yan, uwi na tayo. Wala kang dadalan.
Hmm?
Wala ka nang pagdadala niya.
Wala, hindi. Taas, maniningil.
Ah, may mga pautang ka ron.
Kanina tinambakan mo yung ano, nahirapan ko. Kinuha ko pa dyan kanina.
Tinambakan niya wala. Tagalitan nyo kasi.
Hindi ko napansin. Hindi ko napansin.
Ha?
Yung vlog mo, vlog.
Wala na, na ano na eh. Nabidyo ka na yan.
Nag-request pa.
<laughs> Nag-request pa. <laughs> GE siguro ngayon doon. Marami na ako nakakitang nakaganyan eh.
Baka senior high lang yun. Kasi nung nakaraan, junior yun eh.
Oo.
Eh, meron pa. Pinakuha. Ikaw. Bukas. Te! Meron pa.
Op.